Ano lutuin niya?
Da, ganyan magkuhan guys, oh.
Ihawin natin buo ah.
Lechon. Lechon natin.
Ganito yung litson eh. Na may nag-vlog dito na naglilitson dito.
Lagyan mong apple lagyan mong apple yung bunganga.
Ginabas na guys, ginabas.
Guys, gabas na yung ano. Panga ng ano.
Para malaman.
Yun.
Kagatin ka niyan eh.
Ano parang kinagat yan?
Ika na.
Magsawa nga nito sa ano.